<chuckles> Ayun,
Oo.
Ilang months na yan, Nat?
alam mo Ilan na ngayon?
Lima five and a half po. Mm.
Alam mo sobrang daming ano, natuwa na ng yung umamin ka ng casually, na sabi nila sobrang honest mo, pinuri-puri ka Mars.
Mm. Talaga?
Oo, 'di ba nung interview natin na sobrang honest mo lang?
Well Well, ha ah, happy naman ako na mas maraming positive comments kaysa sa negative kasi I was expecting na eighty percent would be negative, but eh, ang nangyari naging eighty percent positive.
Hindi.
So I was very shocked and overwhelmed sa nangyari and wala lang, I mean, siyempre kasi pwede naman hindi ko naman pwedeng sabihin na iwasan ko na lang lahat ng sasabihin sa akin ng tao, 'di ba?
Yes. Mm. Mm.
Kaya sometimes siyempre maku-curious ka din kung ano yung sinusulat nila sa'yo, so titingnan mo din. So, happy naman ako.
Mm. Kanina nap napag-usapan yung ang dami nilang hindi al hindi nila alam, eh. So, ang dami mong pinagdaanan pala at pwede mo namang hindi sana na hindi ka nahirapan kung kung alam nila.
Mm. Oo.
Ngayon ba looking back, nagsisisi ka na hindi mo pinaalam sa kanila?
Hindi, kasi I mean nung time na yun, um, ang dami kong iniisip, ang dami kong problema. Parang hindi eh eh, parang hindi na nila problema yung problema ko. Eh, gusto ko tapusin muna yung problema ko, eh eh, ah, i-settle lahat ng problema ko sa pamilya ko, sa sarili ko, sa partner ko, bago ko sabihin sa lahat. Kasi napakalaking bagay at napakalaking issue nito. I mean not issue, it's not an issue, but it is a a big news for everyone and especially marami pa akong trabaho na dapat kailangan gawin, na kailangan ko itigil because of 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 this, um, big deal na magkakaanak na ako. So, yun.
Pero nung narinig mo na, "Sana naalalayan ka namin Nat kung alam namin," gano'n, how do you feel?
I mean, naiyak nga ako, nagulat ako diyan, eh.
Oo, 'di ba?
<chuckles>
Na napupuyat ka sa ano, sa hindi nila alam na preggy ka.
Um Eh, um, wala, eh, wala. Sa akin kasi it's okay na kung hindi man nila ako naalagaan kasi strong naman yung personality ko, eh.
Hmm.
Parang 'pag 'pag nandun na nandun na ako sa point na hindi ko na kaya, pupunta na lang ako sa C R at dun ako iiyak or magdadrama. Because parang sa'kin lang, hindi hindi ko na kailangan sabihin sa ibang tao yung problema ko kasi lahat tayo may problema, lahat tayo may pinagdadaanan.
Mm. Mm.
So, for me, parang siguro yun lang din yung kasalanan ko na medyo masyado akong ano 'to?
Secretive.
Secretive, very secretive akong tao na hindi ako nagsasalita kung kani-kanino. Pero open ako, open ako pero hindi nga lang nila natanong sa'kin kung buntis ba ako.
Oh.
So, 'pag tinanong ka nila, sasabihin mo naman?
Pero sasagot sasabihin mo naman?
Si A A tinanong ka.
Sasabihin ko, oo.
<laughs>
Oo, sina sinagot ko naman. Parang gano'n lang, 'pag may nagtanong sa'kin sasagutin ko, pero nung time na yun walang nagtatanong sa'kin, so
Hindi ka ba natatakot na baka may mangyari sa baby kasi parang siyempre mga pinagagawa sa'yo, 'di ba, pinaikot may mga sayaw-sayaw, 'di
Mm, 'no?
Ay
ba?
Oo, nabun
wala, wala akong kasi wala naman akong tinake na gamot, wal hindi naman ako uminom ng alak. So, um, uh, I made sure na Kung ano man yung hindi ko na, hindi ak-, kung hindi man ako nagpapahinga, I made sure na lahat provided para sa, sa katawan ko, para good health yung baby ko.
Ah, talaga?
Tsaka nagpa, every month nagpapa-check up ako kung ano okay. Kasi nung time na yun, everyday ako nagtatrabaho.
Mm.
Oh, may Blood Sisters ka pa, 'di ba?
Nung time na yun, yes. So, yun yung time na kailangan, pumunta pa ako ng direct ng doktor. Iba-ibang test kinuha ko. Everything was perfect. Wala naman daw problema. Sabi ko, ay, I love my, my daughter.
Toto pero oo.
Hindi maarte.
Pero toto to totoo Mars yung ano, yung nag yung tricycle Pane Penelope, oo.
Makapit. Nakapit. Babae? Babae ba yun? Ay, oo nga, babae. Oo.
Totoo yung tricycle moment na parang nag-breakdown ka nung hindi ka makakuha ng ano, ng Grab, ano yun, paano yun?
Kasi nung time na yun, yung time na yun, hindi ko na kaya mag-drive. Kasi galing ako ibang trabaho. And then I have to go to another shoot. So sabi ko, taxi na lang ako or mag-grab ako. That moment of time, nung yung pinin ko, iba palang location yung pinin ko. At ayaw na niya ako i-drop doon. So nagalit ako doon sa driver.
Saan ka papunta, sa shoot ng Abay o o
Maarte. Oo, sa Abay. Tapos, tapos ang time na yun, sabi ko, oh my God, paano ba ito? So, wala akong choice kasi late na ako.
Lipat ka, oo.
Naghanap ako ng mas mabilis, jeep or anything. Kinausap ko yung tricycle. I-drive mo ako ng twenty minutes sa highway. Babayaran kita, maghahanap tayo ng, maghanap tayo ng kaibigan mo na magda-drop sa akin, magbabayad ako. Parang ganoon, talagang yung ano na talaga, yung iba na yung mentality ko.
Mm, mm.
Para lang makarating lang ako sa trabaho, gagawin ko lahat.
Mm.
Na-recognize ka ba nilang si Nathalie Hart yun?
Buti na lang tri-, tricycle, si Kuya tricycle driver, hindi naman manood ng T V yun eh. <laughs> Oo, walang pakialam yung mga yan.
<laughs> Grabe ka, may T V rin yun.
Oo, may T V, oo, pero hindi makiki-, walang pakialam sa T V yan. Siguro yung asawa. Kasi syempre lagi nasa labas, di ba?
Hmm.
So, anong pakialam niya sa akin?
Eh, yung Grab driver?
Nahatid ka naman, Mars?
Nung ano, nung hinatid ako, na, uh, nakilala ako nung isa. Pero yung tricycle driver, okay lang yun. Sabi ko, I love this tricycle driver.
Oo.
Mura pa, eighty pesos ang binayad ko.
Oo.
<laughs> So sabi ko, ay, love it, thirty minutes yun, ha? Mm.
Tapos nakarating ka, pero late.
Late. So, galit na galit siya sa akin.
At hindi nila alam na gano'n yung pinagdaanan mo, 'di ba?
Wala, iya, syempre ano na yun, parang, yung time na buti na lang may, pro-, may problema sa set.
Ay, bakit may problema, sinong nag-aaway sa set?
So, kahit late ako, okay na. Hindi, may problema yung kula, ano, may problema yung ano, production.
Nag-away talaga.
Hindi dala-dala yung mga
So, hindi pa nag-start yung
Ah, so hindi pa
gamit.
hindi pa nag-start.
maka-start din.
So
Oo, so bless
Ah.
sabi
blessing in disguise.
<unintelligible>
so blessing in disguise, na late ako. Wala kasi yung mga gamit sa production.
Mm.
Tapos sabi ko, oh my God! Tapos, stress na stress ako nung time na yun.
<chuckles>
But anyways, I got there. I got to my work. I did my part. And wala nang problema. The next taping, the next shooting day, wala nang problema. Nag-sorry naman ako.
Miski sa taping mo ng ano, Blood Sister, hindi nila alam?
Wala.
Oh my God, pati yun, eh, di ba ano ka pa dun,
Hindi mo talaga sina
Uh-uh.
Medyo action-action din yung ano
uma-action-action ka din?
Wala, deadma.
mo.
I mean, for me, kasi it doesn't matter. Kasi kung kaya ko namang gawin, gagawin ko. Pero nung time na yun, yung nanay ko, yung, yung nanay ko nagalit na sa akin.
Mm.
Sabi nung nanay ko, Sira ulo ka ba?
Mm.
Na, eh, sira ulo ka, like, it's different to be pregnant and it's different na walang laman yung tiyan mo.
Mm. Oo.
Tapos sabi ko, okay lang yun. Hindi naman nagrereklamo eh. Wala naman. Sabi niya, syempre hindi magrereklamo. Nasa tiyan mo, sira ulo ka ba?
Oo, wala kang regrets na ginawa mo yun sa anak mo, Mars?
<laughs> Sira ulo talaga.
Wala kang regrets ginawa mo yun sa anak mo?
Wala, kasi at the end of the day, hindi naman ako nagloko. I mean, there's a lot of people na nagtatrabaho pa habang buntis. Ala, ang dami kong ta- taong kilalang ganyan. Siguro ang pagkakaiba lang naman sa akin na, ang pagkakaiba lang is nagpupuyat ako.
Hmm.
Nagpupuyat ako at hindi ako nagpapahinga. So,
Pero hindi ka binabawalan ng O B-G Y N mo na magpuyat?
bawal.
Bawal, si sinasaway
Oo, bawal yun.
So, hindi mo lang siya sinusunod?
sinasaway mo?
Hindi ko lang siya sinusunod, sinunod, tapos uminom lang ako ng pampakapit para hindi wala magkaroon ng problema yung baby ko.
Sinusuway pala.
Kasi kailangan, syempre kung hindi ka nagpa, kung hindi ka nagpapahinga, there's a possibility na may miscarriage, di ba?
Mm, mm. Mm, mm.
Mm.
Oo. Syempre kailangan mo na kumpleto ka ng gamot. You have to make sure.
Hindi ka natakot dun?
Actually, hindi ko naisip yun eh. Hindi ko naisip yan kasi medyo matigas ulo ko. Ngayon, natakot ako nung time na, ngayon na naiisip ko na, na excited mom na ako, na eh, eh, may binibili na akong gamit para sa anak ko.
Oh my God.
Ngayon, natakot ako. Sabi ko, sira ulo din pala ako nung that time.
Sa mga pinagagawa mo.
<laughs> Oo naman, ngayon mo lang na-realize yan.
Na-realize ko, wala, tumatakbo pa ako dahil. Tapos naulan, tapos nagsislide-slide pa ako.
Hmm.
Pero ano na, naglilihi ka pa ba?
Nat
Wala na, hindi. Never ako naglihi talaga.
Ano na, ano nang nararamdaman
Nung
Ah, never?
Ah.
time na, nung time na yun, mahilig lang ako sa prutas singkamas, ganyan, or
mo ngayon?
Oo, sabi ko singkamas.
something.
Oo, ngayon ano na?
Pero ngayon, wala. Basta makakain lang ako, happy na
As in
Morning
ako.
parang wala lang.
sickness or wala din?
Wala. Never ako nagkaroon ng morning sickness. Morning sickness ko, nagpapatrabaho pa ako everyday. Wala, wala yun.
Oh, morn morning sexness, ano ba yan?
Wala, wala dito trabaho.
<laughs> Meron bang ano, may mga ibang comment na nung ano daw, nung nabuntis ka at in-announce mo, parang may mga ibang nagko-comment na kung kailan mas maganda yung career mo
Wala dito yung ano, yung asawa ko, trabaho.
Mm.
ngayon, tapos saka nangyari yan.
Hmm.
Ano masasabi mo dun sa mga yun?
Oh, wala. I mean, thank you na nagugustuhan nila ako, na gusto nila ako makita. Kasi nagko-comment sila dahil alam nila titigil
Nanghihinayang.
Mm, mm.
ako, magpapahinga ako. Pero at the end of the day, eh, everyone needs a private life and everyone needs support from someone. And ako, I always wanted to have my own family. So para sa akin, magkaroon ng anak, magkaroon ng asawa. I mean, it was one of my dream to find that. Parang ngayon, ito na nangyayari na sa buhay ko. Bakit, bakit ko iisipin yung sa sinasabi ng mga tao ngayon? Yung mga tao ngayon, hindi naman sila yung kasama ko everyday in life. So, para sa akin, nanghihinayang ako, pero happy din ako kasi ito na. I mean, hindi naman lahat mabibigyan din ng anak, hindi rin naman mabibigyan ng asawa. Tsaka happy ako na sobrang supportive yung asawa ko kasi, I mean, in terms of e- emotional, mental, sa paggastos, tinutulungan niya ako. So, wala akong mahihiling.
Planado ba siya or parang bigla yung mm.
Biglaan. Biglaan talaga siya nung time na tinanggap ko tong trabahong to, we were shooting it, doon ko lang nalaman na buntis na ako. Tapos, Eh, um, nung time na yun nakalagitnaan na, sabi ko, "What's the point na sabihin ko pa sa kanila, mas maganda na sabihin ko 'pag tapos na yung pelikula." Kasi they treated me normally, tapos they would treat me differently pagtapos ng film.
Mhm. Hmm.
So, might as well tapusin, sabihin nung natapos, sinabi ko, yun, "Oy, buntis pala ako."
Wala bang ma wala kang project na mabibitin dahil nabu nabuntis ka or may
Dahil
Natapos mo yung Barbara.
Siyem yes, wala, wala, wala lahat.
Wala naman, oo.
Sunday night, tapos na yun.
Tapos na lahat. Ah, meron na may may mga na-cancel na trabaho pero hindi ko na kailangan sabihin yun, but
Movie movie, teleserye?
Teleserye, tapos movie, dapat meron din this year kaso nga lang hindi pwede kasi hindi ah, unless pregnant woman yung ano, yung
Tatanggapin mo pa din?
Ewan ko, hindi ko rin pwede kasi
Ang ganda mo Mars, dala babae nga yung anak mo
Babae
Bakit?
talaga. Ang
kasi, oh.
Iba yung
ganda mo, oh.
Ganda-ganda nga.
glow.
No, hindi.
Ganda ng
Thank you.
Okey, so paalis ka na next month. Oh, kamusta yung pumunta rin ba dun si Mayank?
Hmm. Yung asawa ko? Oo, pupunta yung asawa ko. I mean, pupuntahan ko talaga siya sa bus bisitahin ko muna yung pamilya niya to to pay respect and everything. Kasi India ta's pupunta na kaming Australia.
Ah, in India. Kailan?
Ngayong September twenty-eight na yata o September twenty-nine, whatever.
Okey, and from there segue ng Australia?
Australia, 'yan.
So, doon ka na. Hindi ka na ba, ah,
Hindi.
Dun ako manganganak.
hanggang manganak.
Ah.
Pag pa pagbalik mo ba magiging mapili ka na sa project dahil may anak ka na or
Oo nga.
Wala ng Sin Island, wala ng Sin
parang same?
Wala ng gano'n?
Sin Island, wala ng gano'n. Like kung ganito na may medyo sexy, pero sexy pa rin na kahit papaano, okey lang ako, wala akong prob wala akong problema.
Medyo wholesome. Oo.
Kasi at the end of the day, I don't find it wrong naman.
Mm.
Pero yung siguro yung magpapa-sexy ako ng ginagawa ko dati, no way.
Hindi na.
Sunday night, yung mga gano'n, wala.
Pero ipapapanood mo sa anak mo yung mga ginawa mo before?
Hindi, bawal.
<laughs> Grabe naman.
Tsaka na 'no, 'pag ano, right age na.
Makikita sa internet.
Kukunin ko yung laptop niya, ipapa-lock ko doon sa isang I T, bawal niyang
Grabe naman.
<chuckles>
i-check.
Eh, bakit actress ka naman, artista ka 'no?
<laughs> Bakit? Oo.
Yeah.
Uma-acting ka lang naman 'no?
I mean, alam eh, ewan ko nga, eh, bahala na sila. Parang ayoko.
<laughs>
Pinoproblema niyo si
So, mga kailan ka makakabalik ulit sa work niyan? Kasi after, after manganak, mag...
Next year, hindi ko pa alam. But let's say Ap April?
Ah, mga...
April. Tapos siyempre pagbalik ko dito hindi naman ako makakakuha agad ng trabaho. They have to see that I'm here and they have to
Mhm.
Mm.
see that I'm active at nakikita nila ako.
April ang balik mo sa Pilipinas.
Parang gano'n, mga April, May. Parang 'Di mam ano po, anak, manganganak ako ng January.
January muna wedding mo, 'di ba? Ay, December, oo. December wedding sa Australia, eh, di manganganak ka January.
Tas maliit lang. Tapos next year yung wedding pa rin, yung yun na yung lahatan, oo, lahat.
Yung grand.
Kailan yung Indian wedding?
Hindi ko pa alam. Manganak muna ako.
Mm.
Kasi ngayon for now, I don't have the time to think about the wedding. It it takes hindi ko alam na ganun pala ka ka-hectic ka-hectic yung effort nung to find the location and everything.
Mm. Sa effort, mm.
And ako pa naman tipong gusto ko ako talaga mismo pupunta at mag tit pupuntahan ko yung tao, anong gusto kong pagkain and everything. I don't want na darating na lang ako sa venue, ay, sila lang ikasal.
Pero nag-research ka na ba ng Indian wedding?
Ako nag-research na ako.
Kamusta, nagustuhan mo ba yung way nila?
Ang ganda ng damit nila and I I met my husband sa my husband to be sa Indian wedding. So doon ko siya na-meet.
Oo, tama.
Ah.
Four days. So, doon ko siya na-meet. So,
Something special about your husband? Why you like him, kung bakit naging Oo, oo.
kaya, kaya ako siya pinili. Siguro ano ba? Ano ba pinaka-special sa kanya? Eh, hindi siya yung tipong, ano ba? Wala siyang pakialam sa mga sa, sa mga tao.
<laughs>
Kung ano yung gusto niyang gawin, yun ang gagawin niya. So, parang sa akin, eh, gusto ko yung gano'n, na parang hindi nila kailangan makinig sa kaibigan nila, sa pamilya nila, na parang meron siyang, um, strong yung decision make, mo-, okey siya mag-desisyon sa buhay. So, parang medyo
Parang you have the same ano, the same attitude.
same attitude, different personality. So, parang nakaka-attract yun sa akin na strong yung personality ng magiging asawa ko. Kasi ang hirap makahanap ng lalaki na hi-, strong personality ako. Hindi pwedeng, pwedeng sigawan ko lang yung lalaki, matatakot sa akin.
Uh-huh.
Gusto ko sisigawan din ako ng lalaki.
Hmm.
Para okay, patas kami ang dalawa.
Patas kayo. Tanggap niya lahat ng ginawa mo and yung the past and the ano.
Siyempre, hindi. I mean, negative siya. But the thing is, I mean, I never did porn. I mean, I just did, I just did acting.
Oo naman, ano ba?
Na siguro nagpakita lang ako ng skin.
Mm.
Pero, pero, I mean, I never done anything wrong na,
Hmm.
Yeah.
na magiging negative sa kanya. I guess nung time na lahat naman ng tao magiging negative kasi maraming conservative dito sa bansa natin.
Hmm. So, hanggang mana manganak ka Mars kasama mo si fiance?
Yung asawa ko, yeah. Oo, fiancé.
Ah, gano'n siya.
Kaya, gano'n siya, very hands-on. So, kaya gusto ko rin siya eh, kasi yung iba walang pakialam. Siya, susunduin pa niya ako dito bago kami pumunta.
Hmm.
So isa rin sa dahilan yun na kumbaga siyempre dahil kayo na, bawal ka na rin tumanggap ng mga masyadong oo.
Sexy, oh. Ayaw na niya.
Ayaw na na rin niya.